Idol.
Nandito ako ngayon sa Garden Village dito sa Pulong Buhangin.
Nandito ako ngayon sa
Bale, kakahatid ko lang ng order ng customer. Galing pa yun ng Angel's Pizza sa may Sapang Palay, Sampol. Then naisipan kong i-vlog to kasi first time ko kasi dumaan sa ano na to, na sa way na to. Kasi usually kung galing ako ng Sapang Palay tas papunta akong Pulong Buhangin, dalawa kasi yung lagi ko nasa isip, kung magno-Norzagaray ako or dito sa may Catmon. Yan, ganyan, Catmon or yung isa is Balasing, dire-diretso tas Pulong Buhangin din yung tagos. Meron pa palang daanan dito rin sa Balasing ang daan, pero may shortcut. Kaso nga lang, para siyang liblib na lugar kasi pagpasok mo is yung mga bahay halos hiwa-hiwalay, tapos sa kalagitnaan is taniman ng gulay, palayan, tapos maraming puno, yung mga sinasaka na puno, mga ganon. First time ko kasi doon dumaan kaya naisipan ko ngayon na i-vlog. Kanina hindi ko kasi pinag-iisipan ko kasi na na i-vlog yung patungo dito sa loob ng Garden Village. Yung main kasi nito, main gate dun sa may Pulong Buhangin na main road. Tapos meron pala itong likod. May daanan pala dito sa likod na papunta ngayon nito, papuntang Sapang Palay. Natutuwa lang kasi ako kasi gusto kong tulad nito may mga natututunan ako mga bagong lugar. Di ba? Ito dito nga medyo naliligaw ako dito kasi first time ko nga. So ayan, malapit na ako sa sa pinaka, ito na ata yun yung pinaka gate. Sabi ng tropa ko nagsasara daw to paggabi. Nagsasara ba to wala namang gate. Ayan, tulay. Tapos yan na, dire-diretso na to. Natutuwa lang ako kasi pag pinagmamasdan ko yung paligid is very relaxing, chill lang, ganyan. Tapos wala kang masyadong kasabay dito na sa sasakyan.
FDR.
Yung patungo ko nga dito parang isa lang ata nakasalubong ko.
Tapos Balasing ata yun. Dito ako dumaan.
Tricycle pa.
Tapos first time ko dumaan dito ngayon, may mga magagandang tanawin dito eh.
Ayun, kung mahilig ka sa mga ganito, sightseeing sa mga paligid,
Kung makikita nyo.
Huwag ka na mag-alangan na dito pumunta. Halimbawa, galing ka ng Sampol, tapos papunta ka dito sa Garden Village. Tatlo kasi yung pagpipilian sa Grab Navigation eh. Yung isa papuntang Norzagaray, tapos tagos Pulong Yantok. Tapos yung isa naman dito sa may Catmon. Tapos labas nun ano eh. Sa may Catmon, labas nun is Pulong Buhangin. Tapos yung pinili ko kasi yung sa gitna. Yung dadaan ako dito sa may FBR, tapos tagos hanggang Balasing.
Makikita nyo yung mga bagong daan. Bali, tatahakin ko ulit ito papuntang Sampol, FBR.
Tapos sa kalagitnaan ng Balasing meron pa kanan na parang iskinita lang.
Gusto ko lang ipakita sa inyo, no, na may mga lugar pa pala dito sa Santa Maria na hindi ko napupuntahan.
Kumbaga, hindi siya main road. Yun, diniretso-diretso ko na to.
Santa Maria pa rin ba to? Bulacan, Pulong Buhangin, ngayon.
Yun, pag mamaya papakita ko sa inyo yung ano, tagos na itong video na to.
Ayan, Pulong Buhangin na to, alam ko eh.
Yan, pabalik na kasi ako niyan eh.
Ayan, oh, tamang Pulong Buhangin.
Dapat nga kasi babiyahin na lang ako.
Kasi dati nabiyahe din ako Pulong Buhangin eh, pero hindi pa ito nadaanan.
Dadaan ako sa Pulong Buhangin kasi may mga merchant doon. Kaso niisip ko kasi i-vlog ko para ano, para sa mga Grab rider din na tulad nyo na nag-aalangan nung una.
Maganda lang siyang daanan pag gantong ano, umaga, pero paggabi para nakakatakot dito, lalo na pag hindi ka taga rito.
Kasi nung una kasi nag-aalangan ako dito dumaan eh.
Ayan.
Ngayon, eh maaga naman. Kaya sinubukan ko.
Ayan, natatandaan ko pa. Saan?
'Di ba? Kaya panoorin nyo yung mga ano, paligid.
Paglabas dun sa ano, sa Garden Village, medyo nalilito ako eh. Pero kapag doon na, tagos na siya sa kabilang gate, eh, Pulong Buhangin na yun eh.
Natutuwa ako pag may ganito na
Yun, alam ko na doon. Pero yung paglabas dito sa kabila, first time ko kasi dumaan dito, kaya ano, okay naman daan dito eh.
natutuklasan eh. Okay naman yung daan dito, sementado. Mas maganda pa nga yung daan dito kaysa sa mga main road na may mga lubak-lubak eh.
Oh.
May madadaanan nga lang ako dito na ano, rough road. Pero sobrang ano lang, ikli lang. Yun, isa yun. Kapag maulan, sigurado. Susumpayin mo yung lugar ay yung daanan na yun na ano, na maputek.
Bale, isi-share ko lang din sa inyo, baka sakaling mga kasamahan ko dyan sa tambayan dyan sa may Luzon, nakatikim kayo ng Angel's Burger ng gantong oras.
Pero ano lang, bahagya lang. Tapos pagkalagpas mo eh, sementado na ulit. So, ayan o, tinan nyo yung paligid o, nakakatuwa. <laughs> Ang saya. Sobrang relaxing talaga siya.
Dito kung gusto nyo mag-sightseeing, dito na kayo dumaan.
Tapos yung mga bahay dito is
Kasi pinaka ano na to, pinaka best way na to.
dikit-dikit na din naman, pero
Napakalapit na. Kasi kapag sa Katmon ka, based sa mapa ng ano natin, Grab, 10 kilometer pag nagkatmon.
malayo din yung ano, susunod na agwat ng mga bahay. Ito na.
Tapos sa pagkakatanda ko, pag nag-Norzagaray ka naman, around nasa ano, 8 to 9 kilometer.
Chill lang eh. Chill na chill lang eh oh.
Parang, pero dito sa dinaanan ko, nasa around ano lang,
Medyo mahaba pala tong video ko na to ah.
6 to 7 kilometer ata.
Halos abot din ng 15 minutes.
Basta yun, kasi mas Pinili ko yung pinakamalapit. Ito yung pinakamalapit na dito na ako dumaan.
Bale, fast forward ko na lang mamaya.
Hindi ko daanan pa naman, hindi naman tayo
Or wag na. Hayaan na natin ganyan.
mamadali eh.
Tingnan mo, bundok na yun, oh.
Halos wala akong nakasabay ah.
Bundok ng Bulacan.
Ang dalang, wala pa ata sa limang sasakyan yung nakasabay ko.
Sa parte ng Pulong Buhangin at Norzagaray.
Isang tricycle lang ata pagpunta ko rito. Tingnan mo naman yung may ibon ko.
Tingin ko tatayuan din to soon ng mga subdivision.
Ayan o, ibon yun. Kulay dilaw.
Sobrang ano eh.
Yan, dito, liliko na ako dito eh.
Ayun, may nakasalubong na tayo.
Dahan-dahan na ako para ano.
<laughs> Sobrang lawak ng lupain dito sa ano, Bulacan.
Chill na chill lang ako dito.
Hintayin natin.
Tahimik.
Tuturo ko sa inyo yung ano, yung may lubak.
Try nyo subukan dito dumaan, mga pap.
Pero yun lang naman, yun lang. Sobrang ikli lang talaga nun. Nung una kasi, nung papunta ako dito, papunta akong Garden Village, medyo naalangan ako kasi grabe naman lubak to ah.
Oh, solid oh. Sweet <laughs> Sweet. Lalo na paggabi, nakakatakot dumaan. Pero pag ganito umaga, oh. Solid naman.
Unang pumasok agad sa akin eh, pag umuulan talagang pangit talaga dumaan.
Yun, dito na ako kasado nakakita.
Saan na ba tayo? Dito, dito. Ayan. Ito na yun.
Sana tama pa, dinadaanan ko.
Kung mapapansin nyo, no, di ba? Parang ano,
Yun oh, tingnan nyo naman.
liblib talaga siya kung titingnan.
Kitang-kita ang view.
Saka nakakatakot dito kapag gabi talaga. Walang ano eh. Walang, tag dito yung mga ilaw, street lights. Magiging ilaw lang dito eh, yung mga kabahayan. Pagbukas. Gaganda rin ang mga bahay dito, siguro mga old tenants din mga tao dito.
Check ko sa mapa ulit, dito sa history kung ano tinakbo ko.
Asan na ba tayo? Malapit na siguro ako. Gusto ko ipakita sa inyo yung lubak eh.
Oh, may tip pa ako.
Ang gara ng lubak dito, yung
Wow, 200 yung tip ko.
maabo, mausok, tapos sobra mabato.
Ay, ayun yung tinakbo ko. 9.85 kilometer. Ah, mali pala yung tansya ko kanina.
Ito na yun, ito na. Nagmamabagal na ako eh.
9.85 kilometer, tapos yung isa 12, tapos yung isa padaan 10 kilometer.
Ay, hindi pa. Tinitingnan ko yung ano, binigyan pala ako ng ano dyan, tip ng customer na 200.
Around mga ganon.
Tapos yung fare is 161.
Mali, mali, sorry, sorry.
Sulit nga yung ano ko dito eh.
Basta yun yung pinili ko.
Hatid eh, kasi isang booking, buena mano ko yun.
Yung pinaka ano, malapit. Ito yung pinakamalapit. Hindi ko rin to alam yung lugar na to.
Tapos, ang laki agad ng kinita ko, 361.
Kaya sinubukan ko talaga. Para syempre, di ba, malaman ko rin yung mga malaman ko rin Yung mga bagong daan na hindi ko pa nadadaanan.
Sulit eh. Pizza yung dineliver ko galing Angel Pizza. Pagpunta ko nga agad ng Angel Pizza eh, swerte eh, hindi na ako naghintay.
Ayos oh, first booking 200 pesos.
Gawa na agad.
Plus 160,
Eh na, malapit na tayo, malapit na.
161 yung delivery fare.
Ito na, ito na.
Eh magkano lahat?
Konting kembot na lang.
3 hours, 361 na agad.
Yan na, ito na yung mga, ito na yung lubak, ito na yung lubak.
Solid. Naka 300 na agad ako. Mga pap.
Ito na yung lubak guys, ayan na. Oh, di ba, ba't di pa nila sinimento to?
Ayos. 361.
Nahiya pa sila. At sinimento na nila to. Para all goods in the woods nga.
Tapos, dapat hindi ako babalik ng ano eh, ng sample eh.
Ayan, ayan yun. Sobrang ikli lang naman pero pangit pa rin daanan.
Gusto ko na sana doon maglibot sa Pulong Buhangin. Para makabiyahe naman ako doon kahit paano. Nakakamiss din doon eh. May mga nakasama rin ako mga pag-grab pops natin dyan eh.
Niliblib eh, no?
Mga mababait din yung mga tropa ron.
Dahan-dahan nga ako dyan, baka mamaya eh, dumulas ako eh.
Mga nakasama na rin sa inuman yung mga yun, mababait, solid din yung mga yun.
Ayan na, semento na.
Kaso nga lang, bawal lang talaga planner doon. Yun yung ano nila, rules and regulation nila doon.
Tapos puro puno na makikita mo. Meron dito na daanan ano eh, puno ng mangga. Puro halos puno ng mangga. Inaani siguro nila yung pag tagmangga na. Tapos may nakita ko ano, talungan.
Meron ko nakita dito.
Talong lang natandaan ko eh.
Green na green yung lugar, ano? Sarap magpahinga dito.
Diba, puro puno. Solid din yung daan dito eh. Yung tipong parang kagagawa lang ba.
Tapos yung kalsada dito, parang halos kagagawa lang, oh.
Pero hindi ko alam kung kailan pa to nagawa. Di ba oh.
Wala pa masyadong truck sa paligid.
Tingnan mo niyo yung kalsada oh. Sariwang sariwa.
Tapos puro puno pa. Sobrang sarap talaga dito magpahinga. Promise. Mahangin-hangin.
Okay, dire-diretso lang.
Sana hindi pa malobat yung GoPro ko. Hindi ko na charge ko.
Huwag sana kayo mainip. Diba oh, sa kaliwang ko, banda puro puno.
Grabe talaga yung mga maintenance dito sa ano, Bulacan, mga banda Santa Maria, mga ganito.
Puno ng mangga. Oh, di ba nakita niyo ayan sa kaliwa oh.
Ganda ng bahay.
Ayos yun oh, parang pila-pila no.
Kaya ang sarap sa feeling kapag ano talaga,
<laughs> Ganda eh, ganda pagmasdan eh.
nakapag-invest ka ng lupa nung araw, dahil mura pa yung mga lupa noon.
Solid yung may-ari niya, sobrang yaman niya.
Ngayon, mahal na.
Pag-ani ng mangga no, milyon-milyon talaga kikitain eh.
Yan, sabay kakanin na tayo.
Ay dito kanina diniretso ko dun, oh. Hindi ko napansin sa mapa. Sinabi kung loaded pa, okay.
Saan na tayo?
Basta papakita ko lang sa inyo yung daanan na to.
Okay, malapit na tayo sa labasan ng Balasing. Yan, dire-diretso lang.
Kahit tingnan nyo na lang sa mapa.
Pag diretso niyan, labas na, Balasing na.
Papakita ko lang yung mga
Tapos, kung paglabas mo ay kakanan ka, eh, papuntang Pulong Buhangin yon.
sightseeing ko dito.
Tapos kapag kaliwa, eh, syempre, pabalik na ng ano yon, Sapang Palay.
Oras kasi mga ganito, papunta dito. Yung tulay na maliit. Ingat-ingat to dahil ayan, walang barrier.
Tayo nyo lang, papakita ko. Ginawa ko lang naman tong video na to eh, para sa mga delivery rider na tulad ko eh. Kung sakaling nag-aalangan kayo na may daanan dito,
Gulayan ano? Gulayan. Talong ba yan? Talong nga oh.
tama ang hinala nyo, may daanan talaga.
Yung mga nabibili nyo dyan sa talipapa, sigurado dito galing.
Kaso nire-recommend ko talaga, dadaan lang kayo dito pag umaga. Pag gabi ay nakakatakot.
Papakita ko sa inyo yung dulo nito.
Malakas lang ang loob ng mga dumadaan dito pag taga dito kayo. Ayun.
Sa pagkakalam ko, ang tawag dun eh, Balasing yung labas nito.
Okay lang siguro sana kung ano, no, may mga street lights. Pero kahit na, putik yun, walang katao-tao. Naalala ko pa dito, ito sa may kanan ko na yun.
Nakapag-deliver na ako dito dati rin.
Yan, yan, yan.
Grab Express pa yung dala ko.
Yan. Kaya lumingon ako. Nung ako'y nag-express pa, nakapag-deliver ako sa bahay na yan. Kaya sabi ko nung pagpasok ko dito sa, yung sa dulo, sa kanto na yan, papasok dito, eh, sabi ko nakapag-deliver na ako dito.
Na, malapit na pala ako sa labasan. Balasing na. Tapos, pag sa kanan, papunta ng
Kaso nga lang, hindi ko pa nga natumbok yung pinakadulo. Kaya yun ngayon, may bago na naman ako natutunan daan.
kabisado ko na papunta na dito ang ano, Pulong Buhangin. Tapos,
Kaya next time, eh, hindi na ako mag-aalangan sa lugar na to.
pag pakaliwa sa labasan, eh, papunta ng Sapang Palay.
Huwag lang gabi, syempre. <laughs> Ayan na, malapit na tayo sa labasan, guys. Ito na, ito na. Kung pamilyar kayo sa lugar na to, no,
Sana, naka-deliver na ako dito. Yun ang nadaanan ko na nga yung bahay na nag-deliver ako dati.
pwede kayong dumaan dito.
Express, express yun. Pag papunta talaga, lalo na pag hindi mo alam, parang tagal-tagal ng biyahe, pero pag pabalik ka na, <laughs> ganun din ba kayo?
Promise, maganda dumaan dito. Mabubusog yung mata mo sa kalikasan, sa paligid, sa nature.
Parang ang bilis-bilis lang pag pabalik na, okay na okay na.
Sobrang ganda.
Kahit saan kayo magpunta.
Para sa akin ha, kasi natutuwa ako sa mga ganyan eh.
Kaya talaga yung pakiramdam mo, no? Ayan na, labasan na.
Yung puro green yung nakikita ko.
Siyempre kakaliwa tayo, dadaan din tayo ng sample.
Diba, diba?
Mamaya pasukan tayo dun. Kaysa dito, kanan, wala akong mapapala dyan.
Ayan na, malapit na tayo.
Basta papuntang Buhangin na yan.
Sa mga umabot dito, no, salamat sa panonood.
Ito, Sapang Palay, balik tayo. Sapang Palay, dito.
Ayan, oh, kakaliwa tayo, syempre pabalik tayo ng sample.
Ay, hindi, bakit?
Oh, di ba? Sa mga nakakaalam sa lugar na to.
Diretso na ako pambahay sa McDonald's.
Ayan, papakita ko sa inyo yung ano.
Tara, sentro na agad.
Ingay naman eh.
Dire-diretso na biyahe ko.
Papansin na aso eh. Yung likod ng ano, ng Moldex subdivision dito sa Sapang Palay.
Hindi naman talaga ako nagbiyahe eh. Hindi ko na-record kasi hindi ko na video ang kanina yung pagpunta ko eh.
Mapakita ko sa inyo.
Inisip ko pa oo, binidyoan ko.
Para yun yung magiging palatandaan nyo.
So yun, hanggang dito na lang yung vlog ko, no, sa mga umabot ha.
Malapit na rin pala matapos. Baka hindi na umabot.
Salamat sa panonood.
Patayin ko na. Alam ko pinatay ko na banda rito eh.
Bye!
Ay, hindi na tayo abot. So yun, sana may natutunan kayo.